Yan ho, mga brochure namin. Tapos may ongoing promo din ho kami na kung mag-reserve kayo before the fifteenth, eh may twenty percent discount po kayo sa catering nyo.
That's a good deal. What do you think?
Dito na lang tayo, babe.
Ay.
Thank you. Josh.
Hello?
Uh, Diana, ano ginagawa mo dito?
Ah!
Uh, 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 Mike, uh, Rose, uh, si Diana, girlfriend ko. Uh, they're my clients.
Kumusta po? Punta ako dito para ibigay ito.
Thank you.
Ah, pasensya na ah. Baka nakaistorbo ko. Yun lang po. Sige, nice meeting you po. Ingat.
Uh, sandali lang ho ah.
Sige, ako na bahala.
Yan po, ah... Uh... Diana, what was that about?
Wala. Gusto lang kitang dalhan ng cupcakes.
Hindi naman ako tanga eh. Alam kong hindi yun ang pinunta mo dito. You came here to check kung may kliyente talaga ako, di ba? Diana, alam ko malaking naging kasalanan ko sa'yo. Alam ko kailangan ko bumawi, pero huwag naman sana ganito.
Sorry, natakot lang kasi ako na baka.
Ano? Na baka mamaya ulitin ko ulitin nangyari. Akala ko ba napatawad mo na ako, ha? Bakit pinagdududahan mo pa rin ako? So ano, ganito lagi tayo, sitwasyon natin. Lahat ng gagawin ko, lagi mo na check. Ano, kung pinagdududahan mo pa ako, bakit ka pa pumayag na makipagbalikan sa akin?
Josh! Sorry, pero may gustong i-request yung clients. They need to talk to you.
Sorry, I have to go inside.